What's up, ladies? So, nag-drawing ulit kami. Contest part 3. Guys, namali na si Tonya. So, eto na yung drawing namin.
Oo nga, guys. Ayan na.
Tonya! Sa akin.
Sa'yo.
Sinister Mark. Guys, kung kilala niyo to, ito ay sa Invincible movie. At kasama niya yung mga kapatid niya, pero kinain niya yung ibang pito na kapatid niya. 20 kasi sila magtitwin. Eh, ewan ko kung ano tawag doon. 20 plates? Ano yun? Heh, ito. Team Invincible pag sa akin. At Team Rosas kay Tonja Tonja. Ito yung sa akin. Alam niyo na nga kung sino may-ari. Ako. At ito, may-ari, baba na. Dito ka. So guys, ayun na yung may-ari. Bilis, may-ari.
Ay!
Ha? Talon, talon. Yung pakita ko. Talon. Ayun siya, ayun.
Away! Sakit sa puwet.
The Tonya Tonya Unggoy. Ay, sorry guys. Ah. Boje. Put na kayo, Lodi. I'm invincible. Sana makita niyo to, mga editors, at i-edit niyo.
Oo nga, guys.
Gawin niyo yung good.
For sa akin. Like for JD.
Sana i-edit niyo to, guys. Like at comment para sa akin. At like at follow kay Tonya Tonya. Pag nanonood kayo sa YouTube, subscribe and like at like and comment, guys. Sinister Mark Rosa Rosa. So, ayun lang ho, guys. Bye-bye!
Bye-bye!
At kita niyo naman yun si Megatron.
Bye-bye, guys!
Nanonood lang.
Bye, guys!
At naka-PE pa po ng
Bye, guys!
Bagong Bayan.
Bye-bye!
Bye-bye!